Dahil tinutulungan niya ako minsan ibaba yung pride ko, kahit konti lang.
Nak.
Alam niyo naman, to the highest level ata.
Ah.
Level.
Kagulo mo naman mag-video.
Ah, eh, pinagmanahan.
Hindi na, oh.
Ano daw?
Uulitin daw niya.
Siyempre, kailangan din ibaba yun. Dahil kung wala naman talaga sa tamang
Ah.
May script.
ano, tamang, basta sa tama.
May kodigo yan.
I want to praise the Lord dahil kahapon may pinanood sa si Debbie sa YouTube, yung pinost niya sa F B. About dun sa ang sulat ni nanay at tatay.
Facebook.
Nakakaiyak siya.
Huwag, huwag kang magulo.
Background music pala ang nakaiyak na talaga.
Huwag kang magulo. Kagulo-gulo mo eh.
Tulong nga pati oh.
Eh, sila yata.
Ah, pinare-realize kasi sa akin ni Jules yung mga kalokohan kong ginagawa eh.
Nak.
I want to thank the Lord for giving me friends na lagi nagpapasaya sa
Carla.
Wala nagigubog.
akin. Though, hindi naman mawawala yung siraan, nagkakasira.
Carla, ikaw ba yan? Kagulo ga. Nagugulo.
Nasa
<laughs> Ang uban eh.
Pero, halimbawa, pag wala ako sa mood, o sila nagpapasaya sa akin, nagbibigay ng mga advices, kahit mga kalokohan din, pero napapatawa din ako.
Nak. Yeah, yeah.
I want to thank the Lord for helping me in school,
<laughs> Go, Carla.
Ah.
sa lesson, for guiding me, tsaka sa pagpapabait sa matandang proctor namin.
Ulit.
I want to thank the Lord for answering my prayers, lalo na sa school nga. Pag may question ng prof namin, tinatamad na mag-solve, sumagot, or hindi ko talaga alam yung sagot, pinagpe-pray ko na wag sana matawag.
Tinatawanan ko yun, Lodi.
God, God answer my prayer.
Nagkukwento na sila dito.
Hindi nga ako natawag.
<laughs>
Tapos, pag nalilate ako, lalo na pag Friday, dahil seven A M ang simula ng klase ko, eh thirty minutes yung biyahe.
Ikaw na nga.
Pinagpe-pray ko na sana hindi dumat-, hindi pa dumadating yung teacher. God answer my prayers ulit. Minsan, hindi na talaga dumadating yung prof. Or minsan, nakakasabay kong pumasok sa drawing. Sa dami kong nagawang kalokohan, God still loves me and answer my prayers and using me in His ministry, pa, like playing piano.
Nak.
Pag may offer nga lang.
Nagkwekwento ka na daw. Topic.
Sometimes I wonder why. Okay.
Ara!
And that's all. Masyado na mahaba yun eh. Kayo naman, sino may praise?